po nasa kumpil ng anak ko nung tinawagan ako. Pagpunta ko rin ako, hindi ko nga ganyang kadami. So, ang nahuli. So, kung makikita nyo, paulit-ulit na po ako. Approximately, estimate, tinatansya, dikit uh, estimated, higit kumulang. Lahat ng klaseng lingwaya, ginamit ko na po. Dinepensahan ni Interior Secretary Benwar Abalos ang biglang pagbaba ng idineklarang halaga ng nasabat na ilegal na droga sa Alitagtag, Batangas gigit ni Abalos, hindi set up ang nangyaring drug operation. Panoorin ang buong detalye. Ito po ay uh, noong uh, Abril 15, higit kumulang, 7.30am. Sa isang checkpoint ay uh, meron pong nasabat na sa official way ay kulang-kulang approximately 1.4, 24, 2.3 kilograms o nakakalaga na approximately 9.68 billion pesos worth of shabu. No? Uh, gusto ko lang nilawin, tama po kayo Mr. Senator, dahil napakalaki po nito. Maraming mga, sabihin marami na natin may issues, no? Pero on record, isa po ito sa pinakamalaki na naganap sa ating bansa. Now, let me show po to you yung pong mga nangyari dito. Audio please. Uh, video. Okay. Can we have the video please? So ipapakita namin sa video na itong o anuhin ko na po, pagpapatuloy ko po, inuulit ko po, ito'y nangyari noong higit kumulang 7.30 ng umaga, approximately 7.30, noong April 15 sa Alitagtag, Batangas. Nagkaroon po noon ng checkpoint at nasabat po rito ang isang photon na van. No? Ngayon, pagkasabat po nito, hindi na ho yung van. Kung saan po nahuli yung van, itinabi na lang sa bangketa. Kaya kung makikita nyo po yan, yang mismo yung arrested suspect no yung nandirito po kanina si Mr. Sarate no para malina ho sa lahat at inintay muna ang tatlong tinatawag na testigo ito yung prosecutor Rosa Patulot Besadillas ng Department of Justice Alfredo Mertola Jr. ang barangay captain ng Pinagkrusan Alitagtag at Lito Rendora ang media representative sa ating mga kababayan ito po'y importante para itong tatlong testing ito ay napaka-importante to make sure na talagang in compliance sa batas ang ginagawa. Dito po, uh, paki balik lang muna, please. Pakibalik lang. Uh, kanina po, ayan, kita nyo si media, pakibalik mo pa. So bago buksan, ayan, pakibalik mo pa. Isa pa. Balik mo lang. Before, before. Ayan, kita nyo, nakasarado. Yung mismong suspect ang pinagbuksan para malinaw ito sa publiko. No? Klarong-klaro po iyan. No? So, sir, categorically, you can declare that there was no pilferage? Wala po. Walang pilferage? At hindi lang po, Mr. Chairperson, hindi lang itong picture. I'm sure maraming media na dyan okay. na kumukuha na po ito. At before that, the Mr. Chairperson, meron pong tape yan na nakapaligid na secured ang area napaka importante you. po nun. We will make sure na ito'y ayon sa batas dahil malaki po to Gusto namin makulong talaga ang mga tao pong ito, Mr. Senator. Please continue. Opo. So ngayon, next please. So ayan, nung binuksan niya na, nakita nyo. Maraming tataka, paano pinagkasa dyan? Ayan na po ang best proof ang litrato mismo. Talagang nasa loob po itong mga, mga drogang po ito na nagko-contain ng illegal drugs. Next please. Ngayon, ito po yung media, no? Mm -hmm na dinodocument ang seized illegal drugs prior to its unloading kasaba pa ang dalawang testigo. Next. Yan. Ito na yung actual video. No? Kung uh, makikita po ninyo, ito yung, uh, ang RD, ang PRO4A, ang OIC ng Alitagtag, NPS, and the media witness were, and the other witnesses were present in the area while the seized illegal drugs were being unloaded from the van. Pansin ninyo yung sticker na kulay, yung kulay dilaw, yan po is to make sure talagang nakahiwalay po yan. So open to the public po ito. Wala pong tinago ang kapulisahan dito. Okay. Next please. Yan. So ayan po yung suspect. Parating hindi po nawawala yung suspect at yung PD ng Batangas. Nakita nyo napakarami po talaga yung binabang mga, mga droga na yan. Next please. So ayan po. No? Uh, next. Ngayon, pagbaba po niyan, may tinatawag tayong initial screening test, no? Ito itinetest, no? Muli, andiyan po ang tatlong representante, ang Department of Justice, ang Barangay Captain at ang media para ma-check kung talagang siya po ito. At ito nga ay nagpositive. Next, please. Pagkatapos, ito pong tatlong testigo na ito, kasama yung arrested suspect, andyan lang po sila. Hindi po sila umalis diyan kano katagal ito? Dalawang gabi po sila nandyan. Hindi po sila umuwi. Napakahirap na trabaho po nito. No? So, andyan po sila. Next. Ngayon, uh, pagkatapos pong mabilang po lahat yan, nagkaroon na po ng final kung ilan po ito, nagkaroon ng on-site inquest proceeding na was conducted by the provincial prosecutor ng Batangas noong April 16 na accused was assisted by a member of the public attorneys office no the okay, next 15 16 Okay. So ito po yung mugshot nung ano kasi marami nagsasabi bakit naka-blurred kasi po sinusundan po natin yung protocol po ng human rights, no? Hindi po namin pwedeng ano. Anyway, naman yung pangalan niya in public records po 'yan. Next. At ito po, baka sinasabi hindi nakakulong, Talagang nakakulong po 'yan, no? Nasa Batangas Provincial Jail. Ngayon, yung and yes, sir. In fact, uh, impact. siya ngayon, 'di ba? dala natin dito ngayon but yes, sir. because of uh, the request of the RD that uh, doon na lang sa executive session kausapin. Anyway, at isa kita na mga tao nandito siya. Nand, nandito, and po siya. At nakakulong po iyan. Nakakulong siya, facing yes, charges. Ano mga kasong files nakafile uh, Dalawa po. Uh, ito po yung pagagamit ng maraming mga plaka. Ng, uh, kasi maraming plaka at pagtatransport po ng droga. No? At uh, ano pa ba ibang charges, Jim? so yun niya. Okay. So yun po, as recently nakakulong siya sa Batangas po. Batangas o Provincial Provincial police, police, Police Provincial Office. Yes sir. Okay, thank you. So ngayon, so siguro naman sa ating uh, mahal na church person at sa ating mga kababayan, klaro po ito, these pictures are available, they're part of the evidence, ipapakita namin, that we have really complied, the, the RD and of course the PD, all the police, no? we have complied with the three witness rule and the technicality, yung chain of custody. Mahirap po iyan kasi magkamali po diyan. Ngayon, yung tanong, yung estimate, estimate na yan. Kung titignan po natin, nangyari po ito yung 7.30 ng umaga. Ako po yung nasa kumpil ng anak ko nung tinawagan ako, pagpunta ko rin, hindi ko nga akalain ganyan kadami, mga 12 o'clock ng tanghalian, at tapos, marami na hong media. So I was given a briefer, so sabi namin, mga ilan ba ito? Sabi ngayon ng PIDEA, I think it was ASEC Kumba, Renating Gumban, Gumban, who said that, uh, well, approximately mga, mga ano po yan, mga dalawang tonelada. Sabi ko, sigurado ba ho kayo? So it was in the briefer. Pero inuulit ko, hindi mo naman kla kasi makikita matatantya ron sa dami. So, tinatantya. Ibig po sabihin itong approximate, ito, no tantyado, tantyahan lang po iyan. Hindi namin sa inyo sabi yun na po. In fact, kung pwede lang po, Mr. Chairperson, yung sinabi ko noon, baka pwede paparinig ko lang po sa publiko ngayon. Jean, please. Ang nahuling mga droga ay more or less, no, ayon sa estimate ng, uh, ng PIDEA, higit kumulang, no, approximate lang po ito, mga dalawang tonelada. Dalawang tonelada. At ito'y more or less nakakahalagang mga 13.3 billion pesos based on standard drug price. No? Kung ating titindihan, tatansyahin po ito. Muli, lahat sinasabi ko, ito'y lahat approximately o higit kumulang. So, ang nahuli... So, kung makikita nyo, paulit-ulit na po ako. Approximately, estimate, tinatansya, ah... Uh estimated ticket kumulang lahat ng klasing lengguwahe ginamit ko na po no so sana po ang sa akin lang uh, Mr. Senator tama po kayo napakahirap nitong laban sa droga isipin niyo na lang kung ito'y pumasok sa merkado ilang mga bata ang sisirain nito pero yung nagtrabaho diyan na ating kapulisan yung ahong kapitan na naging major binabati ko siya dahil hindi lang yung pagod ang ginawa nila Mr. Senator, ito'y buwis buhay. Ibang klase mga tao to, hindi mo masabi yung, yung safety ng pamilya nila, yung safety nila. So yun lang naman ang hinihiling ko sa publiko. Please, no, uh, basta kami, kung ano pa man, we will continue with our work. At lalabanan namin ang droga. We promise you that, Mr. Senator. Magandang umaga po at maraming salamat.